Good morning mga katinders, MommyTind's19. So meron lang akong quick sharing for today's video regarding sa pagbisi-bisihan natin dito sa ating store na marami tayong pine-prepare, di ba? Gusto natin, kinokompleto natin yung ating stocks kasi ayaw natin pag hanapin ni customer ay wala tayong stocks. So ito yung shinare ko, ito yung share ko sa inyo ay experience ko to last year. Ganon din ako mga katinders na gusto kong kinukumpleto yung aking mga stocks kasi ayaw ko, number one talaga na reason, ayaw kong pumunta sila sa ibang tindahan. Number two, ayaw kong nadedesmaya sila na wala akong stocks na ine-expect sila, na ine-expect nila na meron ako. So kaya aligaga ako last year na naglabas ako ng medyo malaking puhunan. Tapos ang ending ay parang nadismaya ako <laughs> kasi yung ine-expect ko na masusold out ay hindi na sold out. So kaya this year ay parang nadala na ako. Ito, based lang sa aking experience, based lang to sa akin ha, na yung, kaya nag-decide ako na hindi ako maglabas ng puhunan. Kung ano lang yung meron ako, kung magkano lang yung kinikita ko everyday, inuunti-unti ko lang. So ganon yung aking setup ngayon sa tindahan. So napapansin nyo na palagi akong bukas, hindi ako gumugora kung kahit saan. Kung gumugora man ako ay tuwing gabi na close. Total, nagmi-midnight sale naman dito sa Davao or nag-extend ng mall hour. So yun yung time ko na kung ano lang meron, dun sa grocery store, yun lang yung binibili ko, yung mga kulang dito as in groceries lang. Kasi sa tingin ko naman, itong mga toys ko ay enough na. Ayan, marami naman ako mga laruan. Enough na siya para pang display ko, pang survive ko sa 24 at sa bagong taon. Pwede nyo yung gayahin yung aking style na kung magkano lang yung kita ko, ay yun lang yung pinapamili ko na by section. So far, effective naman mga katinders. Hindi naman siya talaga totally kompleto. Pero kung ikaw si customer nasa labas ka ng tindahan ko, ay makikita mo na medyo dumarami naman si stocks. So dyan mo makikita kung kumikita ka ba o palugi ka o nalulugi ka. Kasi palabas ka ng palabas ng puhunan eh. Tapos pag nagpalabas ka ng puhunan, syempre, personal mo yun, nag-e-expect ka na masusold out, eh ang ending hindi na sold out. So paano yun? Magagamit mo yun, parang ma-out of the budget ka. Unlike kung ikot-ikot lang yung puhunan mo, Pag hindi siya nasusold out, mga katinders, ay okay lang. At least, alam mo, nakita mo yon, pera yun ang tindahan. Hindi yung kinuha mo sa personal nyo na kita, personal na income, tapos, hindi na sold out. Nagigets niyo yung aking point. Itong vlog ko na to ay para sa mga sari-sari store owner na maliit na tindahan na nasistress. Nasistress na kasi walang malaking puhunan. Yung sigarilyo, yung alak, di ba, sobrang mahal. Yung mga tanduay, yan yung saleable ngayon, yung mga pag-groceries, yan yung saleable ngayon. At lalong-lalo na yung mga basic needs. So, nasistress tayo. 5,000, 10,000, 20,000 ay kulang na kulang. So, huwag kayo ma-stress, mga katinder. So, ang dapat nyong gawin ay dumiskarte. Dumiskarte, effective din yung everyday ka namimili. Effective din yung per section kang, by section kang bumibili. Like yung mga sabon, kompletuhin lahat ng sabon. Kinabukasan naman chichirya, kompletuhin lahat ang hinahanap ni customer. The next day naman groceries, yung mga spaghetti, yung mga pasta na yan, kompletuhin na naman hanggang sa hindi mo na namamalayan ay medyo nakokompleto mo na yung stocks mo na hindi ka nagpalabas ng pera. So, yun yung aking ginawa this year. Kasi marami akong project, <laughs> mga daters, marami akong pinaglalaanan ng mga gastusin ko. Kung nakikita ng tao na medyo malaki na si store pero hindi nila alam ang stress na isang <laughs> sari-sari store owner. May plano akong ipa-repair tong aking tindahan na hindi ko ma-repair-repair <laughs> kasi daming dapat mauna. So, unahin ko man tong mga stocks ko. Mga by January, share ko rin sa inyo na yung harapan ng tindahan, yun lang yung babaguhin ko, tsaka yung bubong nga kasi tumutulo na. So, kaya yun, nagbabalance ako ng, binabalance ko yung expenses ko, yung pera ko, para ayoko kasi na pag may biglaan na gastusin, may biglaang pumunta na mga ahente, eh, wala ka man lang kapera-pera, no? Nakakahiya naman na wala ka pang bayad. O, di ba? Sino relate? So, ang punto ng vlog ko ngayon ay, huwag mo ilagay, don't put your eggs in one basket. So, parang, kumbaga sa Bisaya pa, yung pera mo, ikatag-katag mo ba? Always liquid ka. Alam mo yung liquid? Always na meron kang on-hand na pera pang panukli. Isa din yan sa strategy na ikaw yung puntahan talaga ni customer kasi kahit na 1,000 yung pera nila ay makukuha na 10 pesos lang ay meron ka palang panukli. Unlike kung ibibili mo talaga lahat ng paninda, ang ending wala ka talagang panukli. So pag bibili ni customer, kahit na meron kang stocks, eh wala kang panukli sa 1K 500, eh wale. Useless pa rin yung stocks mo. Gets mo si Mami Tin. So dapat balanse. Dito natin napoprove yung sarili natin kung gaano ba talaga tayo kamadiskarte na sari-sari store owner. So, ganun lang yung aking sharing na Nadala na ko last year na yun na nga, na naglabas ng puhunan, tapos iba pala yung gusto ni customer, yung mga konti lang yung stocks ko. Tapos yun, nasusold out na, wala na ako maitinda kasi nag-focus ako dun sa akala ko na maibenta or akala ko na magiging saleable. Nagigets nyo? So ang ending, nagtapal ako, naglabas ng pera na walang bumalik. <laughs> Hindi bumalik. Kasi nga, yun na nga, hindi siya naibenta. So kaya yung style ko, December first week pa lang, inuunti-unti ko na mga stocks ko. Every time na may malaki akong amount, may pera ako, binibili ko ng stocks na paunti-unti. Isang case ng Red Horse. Next naman, isang case ng San Miguel. So, ganun lang. Kahapon, bumili ako ng soft drinks, pa isa-isang case. Isang case ng Coke Litro, isang case ng San Miguel Grande, at isang case ng Red Horse. So, at least parang konti lang yung mga stocks mo, pero nakikita mo na meron. Importante talaga ngayon na meron kang stocks. Bahala na pakonti-konti lang. So, magmamark yan sa isipan ni customer na meron kang stocks at meron ka rin panukli. Okay? So, yun lang naman yung aking chika-chika for today at maglalaba pa si MommyTind's. So, supposed to be kahapon ko pa sana ito i-vlog. Kaso lang, hindi ko ma-vlog-vlog doon sa tindahan at hindi ako <laughs> nakaka-concentrate kasi maraming nakikinig. So, bye mga katinders! Kita-kits tayo sa aking mga susunod na vlogs. Thank you pala dun sa mga nag-subscribe sa akin at nag-follow sa aking Facebook page. So, alam niyo na yan. Thank you for watching.